So ayan mga gawiks, good morning, good morning. Tayo ngayon ay nandito sa may isang puno ng ating tanim na langka, no? At ito yung kanyang mga bunga. Ito yun, nasa baba lang. So ito ay 5 piraso. 5 in 1 ang labas nito mga gawiks. Ayan, isa lang. Tapos 5 yung kanyang bunga. Ayan, dalawa dyan. Dalawa sa kabila. At sa gitna ay isa. <laughs> So yan ay 5 in 1. So dito, ito yung ating pipitasin ngayon mga gawiks, no, at himayin natin. At ito yung may sira na isa, alisin natin to. So may sira. So ito ay sira to mga gawiks. Pero may isa doon na yan, ito ay sira, alisin natin. Ayun na nga. So ito ay ating itatapon na. Sira na yan. So ngayon ang ating pitasin ay yun. Yun, medyo sigurado tayo may hinog na yan. So ilang piraso lang ang bunga ngayon dito mga gawiks sa puno na ito. Yan, hindi katulad ng mga nakaraang taon na marami siyang bunga at ito nga ay hindi gaanong kalakihan ng mga bunga niya ngayon. So ayan. So ilang piraso lang ang maharbis natin ngayong taon na ito mga gawiks dahil ilan lang ang ating nakikita ang bunga. At ito lang yung ating napansin na kakaiba ngayon dito sa baba, no? Dito siya nagbunga ngayon, 5 in 1 ang labas. So ito ay alisin ko na. Yan. So ayan na mga gawiks, ating napitas na, no? Doon galing sa puno yung langka na to, at dahil sa yan ay may damage nga, siyempre alisin natin yung damage mga gawiks at dito tayo kukuha kung dito ay mapakinabangan natin, no? So mamaya ay himayin na natin yan. So ayan, mayroon pa nga doon mga gawiks. Yun ay chichik pa natin yung ibang bunga dyan kung pwede na nating mapitas dahil sayang, sayang pagka naabutan ng laging ulan ng ulan. So naipunan ng ulan dito mga gawiks, laging nababasa dito, no. Siguro yan ang dahilan kaya nasisira, no. So yan lang ang ating gagawin mamaya, maghimay nito na naman ulit. Dahil sa nakaraang taon ay tayo ay nakapag-upload sa ating pag-harvest at paghimay dito ng mga bunga ng langka. So ayan mga gawiks, masayang hapon sa lahat dyan, no. Iyan ang ating pinitas na Langka kaninang umaga mga gawiks, no. May damage siya dahil yan nga ay hindi natin napansin. Kaya ngayon ay napitas natin kanina dahil medyo damage na nga to. Yan ay ating hatiin dito at ito banda yung ating hihimayin kung mayroon pa tayo dito makuhang maganda mga gawiks. Pero dito ay wala na, reject na yan. Kaya sayang yan mga gawiks. So umpisahan ko na ngayon mga gawiks ang paghimay nito at hiwain na natin ngayon yan. Yan, handa na tayo dito. Ito mga gawiks, yan, nilagyan ko to ng oil para hindi didikit kung may dagta man. So ngayon magsuot muna tayo ng gloves mga gawiks para siyempre ay protection <laughs> sa ating balat. Malagkit yan kapag may dagta, no? Mahirap alisin. Dito tayo ngayon maghati, no? Ito banda ay yung may reject nga. Ayan. So ito mga gawiks, ito yung damage natin, no? Yan. Yung balat niya nangitim na, pero yung laman mga gawiks dito banda, ayan, makita natin. Yan, pwede pa. Pero mayroon na tayong nakitang reject. So reject na to mga gawiks. Ganito, yan, no? Reject na yan. So yan, pagka tinanggal natin to, yan, dito pwede pa tong kainin dahil ito matigas. Ito masarap kainin to mga gawiks. Yan, yung nandoon na pinutol natin, yan ay overripe na yun mga gawiks. Yan. So ngayon, hatiin natin to ngayon mga gawiks. <clears throat> So hatiin to natin ngayon mga gawiks, no. Yan, para maalis natin yung bandang may reject. So hinati ko lang dito. So maiksi lang kasi itong ating <laughs> panghiwa mga gawiks. Ayan. So ito yung maganda mga gawiks. Ayan. So kita. So yan ang maganda mga gawiks, no. Yan, ito ang maganda tingnan. Ayan. Yan ang magandang himayin. Ayan. So lalo na rin dito. Ayan. So himayin na natin ito mga gawiks. Ito yung una nating himayin. Ayan. Hatiin natin dito. Dahil sa yung may damage. Ay, ito may damage mga gawiks. Yan. Ito halatang may damage dito mga gawiks. Ayan. So yung dyan ay itapon na natin to. So sayang, di natin naagapan. Yan, may damage. So yan, naalis na natin. So kunin lang. Yan, hatiin natin para makuha natin yung mga buo dyan na walang kadamage damage. Ayan mga gawiks, oh. So yan. So yan na nga mga gawiks, no. So ito, ayan, subukan nating tikman. Masarap na matamis ito mga gawiks. Ayan, unang tikim. Unang tikim mga gawiks. Ayan, kakainin ko na to. Yun ang masarap.
Masarap, crunchy, malutong. So hindi tayo nabigo mga gawiks. Maganda to, maganda banda dito mga gawiks. Yan ay umpisa na natin sa paghimay. So ito yung dulo, yan oh, sarap nito. So himayin ko na to ngayon mga gawiks at ilagay natin doon sa Tupperware. So dito natin ilagay, yan. So ang buto nito mga gawiks ay maganda rin ang buto nito pagka ito ay nilaga, no. So nilalaga to mga gawiks yung buto. So ayan ang una nating himay, ayan. So kaya lang medyo may itim-itim mga gawiks, yan. Ito ay nakuha doon kanina sa ating paghiwa. So magpalit lang tayo ng gloves mga gawiks dahil sa may itim-itim, no. So ayan mga gawiks, pagpatuloy na natin yung ating paghimay dito. So ayan. So ihiwalay lang natin yung medyo may damage. Ito medyo malambot mga gawiks, hiwalay natin dahil hindi natin ibigay sa ating busing kapag malambot, no. Ito mas maganda yung crunchy, walang damage. So yun ay ating hiniwalay dahil sa pangit. <laughs> So ayan. So himay-himay at tikim-tikim. Ito damage, isa. Nasama sa slice mga gawiks. Kailangan yung buo lang ang ating ilagay sa Tupperware. Yung may mga nahiwa, nahati, kainin na natin, merienda natin. So ayan mga gawiks. Alisin lang natin yung buto. So ayan mga gawiks, no, matapos na natin yung ating na-slice na langka, no. So nakakuha na tayo ng isang Tupperware mga gawiks. Inalisan natin ng buto. So ayan. So ito na yung last na ating buto na kukunin doon sa ating na-slice, no. Dahil sa yung iba mga gawiks ay reject. So ito na yung ating nakuha, no. So yan. Ngayon, pagpatuloy pa natin yan mga gawiks dahil mayroon pa tayong isang Piraso dito na puwit, no. Ito yung mas maganda doon sa ating mga na slice, no. Dahil ito ay wala tayong makuha na o wala tayong nakitang reject dyan. Ang may reject ay yung mga nandyan, yung nauna nating na himay, no. So ito yung ating nakuha. Ito ay mga good. Ayan, mga matitigas. So pagpatuloy ko pa yon mga gawiks, yung isa. So ayan mga gawiks, pagpatuloy natin ang paghimay dito, no. Ayan, ito yung ating himayin ngayon. So hatiin na natin ito ngayon mga gawiks. Ayan. So ayan mga gawiks, nahati na natin, no. Ayan. So unahin natin ang himay ito mga gawiks. Ito, ayan. So alisin na natin ito mga gawiks. So ayan na. Dito tayo mag-umpisa. Ayan. So ayan na mga gawiks, no. Ayan, buong buo. Ayan. Itong mga ganito mga gawiks na ganito ka hinog ang maganda. Ito ay malutong. Malutong to dito banda mga gawiks, malutong. So ayan yung una nating na himay, no. Ayan. So tapusin ko lang to mga gawiks lahat, no. So ito medyo malagkit, dumikit sa ating <clears throat> bala ay yung ating ano, yan, guantes. So yan mga gawiks. So yan. So ito lang yung ating lalagyan muna, no. Hanap tayo mamaya ng iba pa pagka napuno na yan. So ayan mga gawiks, no. Pagpatuloy pa natin, tuloy-tuloy pa tayo ditong naghimay at naabutan na nga tayo ngayon mga gawiks. Umulan na. Umulan na naman ulit. Nagpakita lang ng saglit ang siyaring araw kanina, no. So yan, tuloy-tuloy lang tayo dito. Ipagpatuloy lang natin tong ating <laughs> paghimay mga gawiks. Di pa tayo tapos. Kanina pa tayo rito, no. Yan, so hindi kasi madali mga gawiks ang maghimay, no. Bawat isa, alisan mo ng buto. So ayan. So yan na yung ating nakuha. So hindi pala madaling maghimay dito mga gawiks, no. Kailangan talaga na ready ka. Ready ka sa paghimay, mayroon kang guantes kasi malagkit. Ito medyo dumidikit na sa ating <clears throat> guantes. So ayan mga gawiks, alisin lang natin yung buto, no. Ayan. So maganda, maganda itong ganitong hinog mga gawiks. Ayan, buong buo yung balat galing sa buto, no. Buong buo. Ayan, buong buo natin nakuha. Ayan.
So ayan mga gawiks, pagpatuloy ko lang to dahil sa kahit umulan na, no? Umulan na ngayon. Yan. So ito, natamaan ito ng ating pag-slice, no? Yan, natamaan sa pag-slice. Yan. So ayun na mga gawiks, no? Ang lahat ng ating nakuha, yan ay atin ang natapos. Ayan. So tapos na tayo sa paghimay mga gawiks at yan ang ating nakuha lahat, no? Yan. So marami pang kasunod yan mga gawiks dahil mayroon pa tayong mga bunga doon sa puno ng langka na pwedeng mapitas, no? At siyempre hanggang dito na lang ang ating videos dahil tapos na tayo sa paghimay. Muli, maraming salamat sa lahat yan. Bye bye yo!